Kompensasyon, bayad pinsala o danyos ang hiling ng mga apektado ng climate change o pagbabago ng klima. Wala na nga naman kapantay ang pinsalang dala ng malalakas na bagyo, pagbaha o grabeng init at tagtuyot sa buong mundo. Nasa climate crisis ang sangkatauhan at buong planeta. Ang tanong, bakit climate compensation ang ipinapanawagan ng mga apektadong sektor? Kumusta? Ako si Rose B. Guzman ng IBON Foundation at welcome sa Break It Down, ang programang humihimay sa akala nating komplikadong mga issue. Halika at i-breakdown natin ang climate compensation.
Break it down.
Sa unang tanong, ano ba ang climate compensation? Kompensasyon, ibig sabihin may apektado, na agrabyado, na sakripisyo. At may dapat managot, magbayad, magwasto. Kung sa klima yan, ibig sabihin may napinsala ng mga kalamidad, dulot ng extreme weather events. Pero higit sa lahat, ibig sabihin din, mayroong responsable sa mga ito. Sinasabi ng mga scientists, ang climate change na nararanasan natin sa ngayon ay anthropogenic o dahil sa mga aktibidad ng tao at hindi basta galing sa kalikasan. Sa partikular, dulot ito ng sobra-sobrang carbon emissions and greenhouse gases na siyang nagpainit sa atmosphere at nagpabago sa klima. Ang mga industriyang nagproproduce ng fossil fuels katulad ng langis, coal, natural gas, yan ang numero unong contributor sa carbon emissions. Kasunod dito ang mga industriyang nakaasa sa fossil fuels katulad ng transportasyon. At yung mga industriya rin na may sariling pagbuga ng greenhouse gases katulad ng produksyon sa semento, bakal, chemical at petrolyo. Pangatlo, ang corporate agriculture mula sa malawakang paggamit ng kemikal at livestock operations. May 13% naman ang galing sa mga commercial at residential na activities. Ang mga dambuhalang kumpanya ng langis, kemikal, mineral, semento, agricultural inputs at iba pa ang pangunahing responsable sa climate change. Ang tawag sa kanila carbon majors. May 78 companies ang responsable sa 70% ng global carbon emissions mula pa noong Industrial Revolution noong 19th century. Kung bansa naman ang titingnan, ang US, Japan at Germany ang mga nangungunang nagbubuga ng greenhouse gases. Malaki ang kontribusyon ng China at India, pero dahil lang yan sa pagiging pabrika nila ng mga produkto ng daigdig.
Ang problema, grabe ang epekto ng climate change sa mga mahihirap na bansa at sa kanilang pinakamahihirap na sektor. Oo, exposed naman ang lahat sa natural hazards, pero hirap umangkop ang mamamayan at pinapalala ang vulnerabilidad na ito ng pagpapatupad ng neoliberal policies. Tumutuloy ito sa walang katulad na disaster para sa kanila. Ang problema pa, hindi naman sila ang responsible sa climate crisis. Ang pangalawang tanong, bakit kailangan ng climate compensation? May 1.6 billion tao ang nakatira sa vulnerability hotspots, kasama ang Pilipinas. 15 times higher ang death toll sa climate hazards sa mga bansang ito kaysa sa mga mayayamang bansa. Hotspot lang yan, pero tinatayang kalahati ng populasyon ng mundo ang vulnerable. Taon-taon, 20 million ang displaced dahil sa climate change impacts. 4 times higher yan kaysa mayayamang bansa. Ang Pilipinas na ang pinakamataas sa buong mundo sa disaster risk, ayon sa World Risk Report 2024. Mula 2010 hanggang 2019, umabot ang damage sa average 29 billion pesos kada taon. Para sa ekonomiyang nakaasa sa kalikasan para sa produksyon, agrikultura ang pinakaapektadong sektor, umaabot sa 63% ng kabuuang damage. Kung ihahambing ito sa nakaraang dekada, tumaas ang danyos ng 171%. Hindi pa kasama riyan ang kailangan ng bansa para makaangkop at makapaghanda para sa susunod na kalamidad. Hindi yan kasalanan ng vulnerableng mamamayan. Ang problema, pinasan lang nila ang mga pahirap na yan ng walang kompensasyon mula sa mga kumpanya, mga bansa at mismong gobyerno. Ito ang injustice na nananaig sa climate crisis. Pangatlong tanong, sino ang dapat singilin ng compensation? Ang unsustainable, profit-driven production and consumption patterns ng global capitalism na pinaghaharian ng carbon majors at ng mga advanced capitalist countries. Yan ang dapat singilin. Sa katunayan, pinapakipot pa nila sa mga usapan sa United Nations ang climate compensation sa paglalaan na lamang ng pondo ng mga polluters para sa mga environmental projects para ma-offset ang kanilang carbon emissions. Offset, sa Tagalog pambawi, sa halip na pambayad sa pinsalang ginawa nila.
Dapat ring singilin ang mga gobyerno ng mga vulnerableng bansa. Sila ang nagpatupad ng mga patakarang neoliberal na dikta ng mga kapitalistang bansa at multilateral institutions para lang manatili ang hindi sustainableng ekonomiya ng mundo. Ang mga neoliberal policies na ito ang nagpahina sa ekonomiya ng mga vulnerableng bansa at nagwasak sa kanilang kalikasan at nagdulot ng malawakang kahirapan. Panghuling tanong, bakit porma ng pagkakamit ng climate justice ang climate compensation? Kompensasyon ang isang hakbang sa pagkakamit ng climate justice. Simula ito ng mas malawak na panawagan at aksyon para sa pagbawas at pag-iwas sa lalo pang pagbuga ng greenhouse gases ng mga korporasyon at kapitalistang bansa. Bahagi rin ito ng panawagan ng pagtalikod sa neoliberal policies para sa pagpapalakas ng ekonomiya at pag-aruga sa kalikasan at mamamayan ng mga vulnerableng bansa. Iwinawasto nito ang historical injustice at pagpapabaya sa mamamayan. Ayan ang paghihimay-himay natin sa climate compensation. Mahalaga ito sa pagkamit ng panawagan nating climate justice. Ito muli si Rose B. Guzman ng IBON. Salamat sa pagtangkilik sa programa ng IBON at AlterMidya, ang Break It Down. Ang programang naniniwalang walang komplikadong salita na hindi kayang i-breakdown.
Break it down.